Sige po, ano? Ang sunod natin gagawin, Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man ng Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. Laba tayo. So, maglalaba po tayo ngayon, ano? Ayan, kailangan kikiluhin kasi kinikilo ko po yun para malaman kung gaano kabigat. Ang pinakamaganda talaga dyan, 4 na kilo hanggang 5 lang. Pero kung maaari, 4 hanggang 4.5. Kaya titignan nyo po, baka may mga malalaki. Hindi po pwedeng puro ganon. Mahirapan ng makina. Kung may malaki man, kailangan isa, dalawa lang. Ano po? Yun po ang dapat sa napag-aaralan yan eh. Kaya napag-aaralan ko na nga po. Ano po? Sige. Kaya pinababawas ko kay Sister Baby kasi nga mahigit 5 eh. Hindi po pwede yun. Mahirapan iikot ng makina yun. Hindi niya maiikot na maiikot na ganun kasi gawa. Ang pinakamaganda talaga hanggang 4. Hanggat maaari 4 lang. Ano? Mga dekolor. Ayan. Kung sosobra man hanggang 4 na kilo kalahati lang. Yung 5 hindi ko rin masyadong ano yun eh. Hirap na hirap siya eh. Ano yung makina, yung washing machine. Automatic pa naman yun. Baka masira, mahal. Po. Kaya ingat lang tayo, kaibigan. Ito na yung labada. Decolor. Ayan ang kilo. 4 and 3/4. Yan. Ayan po. 4 and 3/4. Kailangan tinitimbang. Dahil baka masira ang makina. Hindi naman po pwede yung gusto natin. Kailangan yung gusto ng makina ang kanyang lalaban.
Okay, ito gagamitin natin. Oh. Kaya maglalaba tayo ngayon, ihanda ko lang. Ito, powder. Ito naman yung magpapabango. At ito naman yung Zonrox. Yeah, ito naman yung makina. Ito po yung makina, no? Makina. Automatic ito. So, piprepare ko na po, no? Yung ating Laba Dami, La Bango. 7 kilos yan, pero hindi dapat yan. Kaya ang talagang pinakamaganda, 4 o 4 media, hanggang 5 lang, hanggat maaari, hanggang 5 lang. At depende pa sa 5, ha? Hindi po pwede malalaki. May kumot, ganon. Hindi. Tandaan niyo po, kung yan inahaluan ng kumot o mga tuwalya, kailangan hanggang 4 na media lang. Dapat ang masunod ang makina. Huwag kayo. Kasi pag nasira ang makina, malaking halaga ito. Hindi naman, yun ang nakakatakot. Yung masira, siyempre, ang paggagawa mo, Oh, yan. Ginaganyan ko yung loob para yung sa ibaba. Kasi natutunan ko yan eh. Minsan sa aking paglalaba, nandito na. Ayaw umikot. Siyempre, kinabahan ka. Nakakarga na, ayaw umikot eh. Ginalaw-galaw ko. Yan, ginalaw-galaw ko. Kaya, ngayon, tuwing maglalaba ko, ito, ginagalaw kong ganyan ito. Para yung ano niya sa ibaba, alam niyo po yung panbelt. Nag-i-stack up ko minsan niya. Sige. Hanggang dito na lamang kaibigan, ano? Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Bilang lalaki ako, 63 ako sa inyo. Stroke. 5 taon na stroke nose ang pangalan ng stroke ko, sabi ng doktor. Ayon sa finding. At yung tuhod ko, 5 taon na rin. Kaya ako naging PWD dahil itong tuhod ko. Yan, 5 taon na rin. Alam niyo po, yung magkaroon ka kapansanan, napakahirap. Yung dati mo nagagalaw ang katawan mo, nawawala yon. Maraming changes, sika nga. Para kang nagiging parang robot. Kung medyo alisto ka, hindi ka na, wala na yung pagka-alisto ng iyong katawan. Nangyayari para kang robot, robotic. Dahan-dahan kasi napakahirap talaga ang magiging sitwasyon mo sa buhay. Po, kaya ako, experience ko yan, kaya sinasabi ko, ingat lang po kayo. Ano pa ba? Panalangin sa Panginoon Diyos. Huwag niyo pong kalimutan ang magpasalamat. Huwag kayong hingi ng hingi sa Diyos. Kasi alam naman ng Diyos ang kailangan niyo. Ayon sa Mateo 6:8. Alam ng Diyos ang lahat ng kailangan nyo, lumalapit pa lang kayo, sabi ni Jesus. Kaya huwag na kayong humingi ng humingi. Kasi ang problema lang sa tao, hingi ng hingi, hindi marunong magpasalamat. Dapat puro pasalamat ang gagawin nyo na ginagawa ng Diyos sa inyong buhay, sa ating buhay, na araw-araw, tinutulungan tayo. Dapat puro pasalamat sa Kanya. Yung kailangan nyo, bahala na ang Diyos dyan. Maliwanag naman ang sabi ni Jesus sa Mateo 6:8. Lumalapit pa lang kayo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, alam na ng Diyos ang inyong mga kailangan sa buhay.
Oh, kahit hindi ka pala humingi, ang importante, pasalamatan mo siya. Kapag pinasalamatan mo siya, doon kikilos na makapangyarihan ang Panginoon Diyos. Amen. Amen. Sige po, hanggang dito na lamang ano ito, ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Igagawa ko muna makakain yung aso. Paghahanda ko muna sila ng kanilang makakain ng almusal ngayon. Kasi nilabas ko sila para ma-exercise kami tatlo. Walking, walking. At the same time, at nakakadumi sila. Kaya, oras ng almusal na muna nila. Babalikan ko na lang itong washing machine. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang po. Ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man, macho man ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. God bless us all. Bye-bye.